Oh, laki. Ang dami na oh. Ayun. Laki nga. Uy, dalawa. Meron pa oh. Tatlo. Hmm, dami na. Pang uh, merienda natin para mamaya. So, kamote. Guys, uh, mangunguha tayo ng kamote. Maghuhukay tayo ng kamote dito sa pananim ng aking kuya. So, ganito guys ang paghuhukay niyan. Ito, baging. Tapos, hanapin natin yung puno. Yun oh, guys, makikita nyo. Ito, may nakita na naman na agad tayo. Yan. Kamote. Napakatamis po nito. Ayan oh. Ayan, naka, nakadikit pa siya sa ano, sa baging kung tawagin namin dito. Dito muna sa ilalim. Ayan oh. Itong kamote. Ayan guys, tatanggalin natin. Ayan, sa yan na, ito na oh. Okay. Hanap pa tayo. Mayroon oh, laki oh. Itong klaseng kamote na to, ito yung mga matatamis. Ito, kung napapansin nyo, medyo pula siya. Mamula-mula yung kulay niya. Ayan oh, nakakapit pa siya sa tangkay. Yung tangkay oh, tingnan nyo oh. Ito yung mga baging. Tingnan natin. Ay, dalawa. Dalawa laman oh. <laughs> Baka mayroon pa dito. Ayan, oh. Ito medyo maliit nga lang yung isa. Pwede na yan. Ayan oh. Okay. Ito, ito yung isa. Medyo malaki-laki. Bilog na bilog. Okay. Meron pa. Isang puno, tatlo laman. Hmm? Ayan. Yun. Yun, oh. Laki. Ito, oh. Ayan. Uy, dalawa. Meron pa, oh. Tatlo. Dito sa probinsya, ganito. Nagawa namin pag wala kami pang merienda. Meron kami mga tanim-tanim na mga kamote, saging, para paghapon, pag nagpapahinga kami, yun, may makakain-kain kami. Wow, laki. Ang dami na, oh. Okay guys, oh. Ito lang yan sa probinsya. Mag-diskarte ka lang dito sa probinsya, hindi ka magugutom. Marami makakain dito. Siyempre dapat, ano, marunong ka magtanim. Sabi nga nila, kung wala kang tanim, wala kang anihin. Lipat tayo, lipat. Yun. Kung tawagin namin dito sa probinsya to, ay kamuting baging. Meron, laki. Akala ko wala na, alis na sana ako eh. Grabe, laki nga.
Tanggalin na natin sa pinaka ano niya, tangkay niya. Laki nga. Kukuha lang tayo ng panlaga natin. So, siyempre, hindi ganun karami dapat. Mag, pwede naman ako maghukay uli dito pag magluluto na uli kami. So, may isa pa. Yun. Okay, pwede pa to. Pwede na to. Ayan. And guys, nakakuha na tayo ng pang uh, merienda natin para mamaya. So, kamote. Yan, guys, makikita nyo, napakatamis.